Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroon, ano man ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Ang buhay at naghahari, iisang Diyos, magpas sa walang hanggan. Mga kagabay, totoong napakahirap magpakabuti. Napakahirap gumawa ng kabutihan kaysa gumawa ng kasamaan. Sa totoo lang, minsan parang nakakatawa lang sinasabi ng ating Panginoon, mahirap sa isang mayaman ang makapasok, ang madali sa isang kamelyo ang makadaan sa butas ng isang karayom kaysa isang mayaman nang makapasok sa kaharian ng langit. Sa madaling salita, ang ibig bang sabihin ng Diyos, wala nang makapasok sa langit na mayaman? O sadyang napakahirap para sa isang mayaman ang makapasok sa langit? Hindi isang mayaman sa pera, isang mayaman sa mga pag-aari ang tinutukoy na mayaman sa sinasabing ito ng ating Panginoon. Ang mayaman dito, ang tinutukoy na mayaman dito, ay ang isang taong gumagawa ng masama at hindi kabutihan. Ngunit, bakit isang mayaman pa ang nagiging ehemplo ng ating Panginoon? Bakit ang mayaman pa? Sapagkat dito natin makikita na marami sa mga yumayaman, marami. Hindi natin sinasabing lahat ng mayaman ay masama. Ngunit marami, higit na marami, higit na nakakarami ang mga masasama sa mga mayayaman sapagkat sa ngayon, sa ating mundo ito, lahat ay karamihan sa mga mayayaman ay mayaman sa masasamang paraan. Namumulitika, nagnanakaw, Para sa kapangyarihan, umaabuso, pumapatay, gumagawa ng mga kataksilan sa bayan. Kaya ito ang dahilan kung bakit pinaalala sa atin ng Panginoon na mahirap ay madali pa sa isang kamelyo ang dadaan sa butas ng isang karayom kaysa isang mayaman na makapasok sa langit. Walang masama sa pagiging mayaman. Kailangan natin ang pera sa lahat ng bagay, sa lahat ng ating pangangailangan, may katumbas na pera. Ngunit, ang kailangan lamang ay ang tinatawag natin disenteng pagyaman. Pagyaman sa malinis na paraan. Pagyaman sa magandang pamamaraan, sa magandang pamamalakad, sa magandang paggamit ng kapangyarihan. Sapagkat isang bahagi nga ng banal na aklat na sinasabi ni Jesus, ano ang pipiliin ninyo? Ang kabutihan, ang kaharian ng Diyos, ang Diyos o ang kasamaan? At ang kasamaan dito, ang sagisag ng kasamaan dito ay ang kayamanan at kapangyarihan. Ang sagisag ng demonyo. God or Mammon. Ang Diyos o ang demonyo, ang Diyos o ang kabutihan. At ang unang pangaral sa atin ng ating Panginoon, kung ating iisipin mabuti, ay ang hanapin muna natin ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katarungan at ang lahat ng ating kahilingan sa Kanya ay kanyang ipagkakaloob, siksik, liglig at umaapaw. Ano ba ang tinutukoy na kaharian ng Diyos? Alam naman natin, kung tayo ay naniniwala sa ating muling pagkabuhay, sa resurrection of the dead, sa pangalawang pagdating ng ating Panginoon. Alam naman natin na tapos na ang unang pagdating ng ating Panginoon. Ang kanyang kapanganakan, ang kanyang kamatayan, at ang kanyang muling pagkabuhay, at kanyang pag-akyat sa langit, saan nandoon siya ngayon, nakaluklok sa kanan ng Ama.
Isa siyang hari, isa siyang Diyos ngayon doon sa langit. Sapagkat iisa lamang ang Diyos, ang Ama, ang Anak, at ang Espiritu Santo. Ngunit may pangalawang pagdating ang ating Panginoon. Kung ang ating Panginoong Hesus nagkaroon ng kanyang resurrection, ng kanyang muling pagkabuhay, matapos siyang ipinako at namatay sa krus. Tayo, alam naman natin, tayong lahat may kamatayan. Ngunit ang sabi nga ng ating pananampalataya, tayo ay muling mabuhay sa pangalawang pagdating ng Panginoon upang tayo ay hahatulan. Kung tayo ay mapupunta sa langit o tayo ay masusunog sa apoy sa impyerno. May mga hindi naniniwala sa ating resurrection. May mga pananampalatayang hindi naniniwala sa ating muling pagkabuhay. Eh kung iisipin natin, kung wala tayong resurrection, bakit kailangan pa natin ang magpakabuti? Bakit kailangan pa natin ang magpakabait, ang magpakabanal? Ano ang dahilan? Eh kung mamatay lang naman tayo, <clears throat> wala na tayong silbi. Wala nang mangyayari pa. Pero higit na marami ang nagtuturo sa buhay na walang hanggan. Sa buhay matapos ang ating kamatayan, ang ating muling pagkabuhay. Marami ang higit. Higit na marami ang naniniwala. Kaya ating sundin ang aral ng ating Panginoong Hesus. Ang unahin natin ang paghanap ng kaharian ng Diyos at ng kanyang katarungan. Sa madaling salita, habang tayo ay nabubuhay, sikapin natin ang magiging mabuti tayo. Magiging mabuti sa kapwa, mapaglingkod sa bayan, at higit sa lahat, nagmamahal sa Diyos. Yun ang, sapagkat ang kaharian ng Diyos ay kaharian ng kabutihan, kaharian ng buhay na walang hanggan, ng walang hanggang luwalhati. Ito ang ating dapat tatanawin. Ito ang dapat nating pagsusumikapang maaabot na magaganap sa atin, ang ating eternal life. Kung mayroon mang hindi naniniwala sa eternal life, nasa kanila na yon.
Wala namang masama. Doon naman sa mga naniniwala, ang panawagan ng inyong kagabay ay magkaroon tayo ng bokasyon, magkaroon tayong advokasya na mararating natin ang buhay na yan. Na makamit natin ang pangako ni Jesus na isasama niya tayo sa kaharian ng kanyang Ama sa langit sa tamang araw at sa tamang panahon.